Yon, sinasabi ko na nga ba, nagsama-sama na naman ang Dadar Banaisa! Dada And we are the Dadar Banaisa! Oh! Oh, yeah! we, Dada we are the Dadar Banaisa! Ito sabi. guys! Welcome, welcome, welcome back to our channel and we are the Gaga Advertiser Alright, welcome to our day 3 of 20 days daily vlog challenge Challenge, we challenge Okay, it's our third day today Let's start with a good breakfast There, so Let's eat, let's Pakaldo. Ma, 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 hindi po. kaya po. Okay guys, uh, late na kami nakalabas ang bahay. Alas dos na. Ito match. So guys, ang unang ating gagawin ay magpapadalta ng milyong-milyong sa lupi kay Mami Weng. At awalan uh, well, na daw siyang gagastusin. Yan, ito to na natin ang ating kayamanan. Ano na po rin may Do tayo? tell? Eh, kaduto, <laughs> kaduto mga Bravo, Mateo! Kaya mo? Siya mo? Hoto? Si Kaduti ah, kami ng video game, Mami, we Anyway guys, nakahanap ako ng aking taga-video <laughs> Si Mateo

Để one model. The one model. Tao. Mangiamo ca. Mangiamo. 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 Kaya sa'yo. Sige magvideo. Okay. Kung nga as usual, McDo na naman. Mukhang... Mukhang sa 20 days na mawawala si so, Wen, mean, mukhang 20 times kami kakain ng McDo. <laughs> well, McDo daily. Sige. Kaya sa'yo. Tapos baliktad pa. Yung, yung dalawa naka menu no? ako na kaya ng Happy Meal. Kaya <laughs> yung contrario. Sa akin ang Happy Meal. Oo. Oh. Bata yung Leon. Leon eh. Guys. Sabi yung, i-record ko. Kando tayo. io ero un piccolino che avevo il costo per prendere le cose più alte ah. io, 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 io lo volevo io l'ho spinto perché non lo volevo lo, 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 oh. dare oh. ok dai, al next na mission al gelato ma Teo vuole? te Teo. teo vuoi girato? sì va bene Per il tuo dai no. Tu te ya. Sisi kau boy. Boy no. Ah. Si si figure Sisi kau te boy. No. Okay ni. Mission accomplished. Ang masabi mo? Hindi. Dico qualcosa. Puffo. Puffo? Oh, Cos'è Puffo? che oh. ti dico? Anche, anche qua. Eh. <ride> tu? buono? Io ho mangiato. Mm? Ma, ho chiesto di McDonald's e patatine con bacon. Ah, mamma mia. E capricci. E capricci. Non è vero. Dai. Ha? Daddy, numero. Ha? Numero. Okay. Hi. No. Bye, ka ng Ay. Nakot ang bida. Bye kami na. Check out yung sabaka. Ay. Ang gano'ng dikote. Abarta, Vini. Okay. Hello, guys. Nagising na naman ang na aming cameraman. So, Let's go! dahan namin naming tsinelas pandagan. Tama lang. ko hey, sa boy. I-chat mo boy. May pinapocon. Naghahanap. Ney, to na.

29 29? Eh? Ah, bene. Tocca! che tocca il qua. È piccolo? È eh, piccolo? È eh, piccolo? È piccolo? È piccolo? È piccolo? Mission accomplished na ba yan? no, mga kusumilite, yo. Ang jam, oh. Yes, yun, di, Ma di Please, you know, ah, <laughs> hindi, hindi, ko. <laughs> huh? Let's go. Dito, kusumilite, <laughs> Kusafate. <laughs>